Hold on.
Good morning, mga kape friends, kumusta kayo? Kasalukuyan nandito po tayo sa isang hospital dito sa GenSan na kung saan dito gaganapin ang EEG procedure or electroencephalogram ni Ate Ayesha. Medyo late na nga kami, mga kapatid, no? Gawa ng kami yung late gumising ni Mrs. <laughs> At mas nauna yung pasyente o mas nauna si Ate Ayesha. 5:30 gising na eh. And good thing na prime ko na siya kagabi regarding procedure, ano yung mga expectation namin, and nakikita ko naman sa kanya na parang less kabado na siya, less anxious na si Ayesha. At nakarating na rin kami dito sa isang department na Cardio Pulmo Neuro Department. At nandito na po kami sa loob at relax na po at chill-chill na po ang ating Ayesha habang inaantay natin ang kanyang pangalan na tawagin. So for today's video ay tutuklasin natin kung ano ang mga pagsusuri sa ECG na ito, kung bakit napakahalaga ang mga ito at kung sino ang maaaring makinabang mula sa mga ito. As what I have read at base din sa aking observation during procedure sa EEG na yan or electroencephalogram ay hindi siya invasive procedure o hindi ito nakakapagbigay sakit sa isang individual. Ito'y test na kung saan ay sumusukat sa aktibidad or electrical activity ng ating utak. At mahalaga ito sa pagdiagnose ng iba't ibang kondisyon medikal at pagsubaybay at kalusugan ng utak. At ito'y tumutulong sa mga doktor na tumuklas ng mga nakatagong pahiwatig sa mga electrical signal ng utak, kalusugan ng utak, mga individual na nahaharap sa mga issue neurological related. At advice din kasi na magsasagawa ng test sa kanya na maiba ang sleeping pattern gaya ng ginawa natin kagabi. Ipinapanood natin siya ng TV until 12 midnight ha, take note. At gisingin natin ng 4 o'clock kaso <laughs> kami, ako ang nabudol. Siya pa pala o ang ating pasyente pa pala ang naunang gumising ng 5 o'clock in the morning habang sarap na sarap kami sa tulog namin. <laughs> Buti na lang nakahabol pa din kami kahit papaano sa pilahan. So ganito po ay sinasagawa ang procedure. Ikinakabit ang mga electrodes sa bawat parte ng ulo na which is guided naman po yan sa bawat lead na may specific placement na po kung saan ilalagay. Karaniwang ginagawa ito habang gising ang pasyente na nakapikit ang mga mata, pero base sa preference ng magsasagawa ng kanyang test, no? Magsasagawa ng test kay Ayesha ay mas prefer niyang makatulog at relax ang pasyente muna bago isasagawa ang reading or bago isasagawa yung test. Alam nyo mga kape friends, napaka-challenging na procedure na to dahil dito ko pa nagawa yung ipinagbabawal na technique na hindi ko naman ginagawa publicly. Siyempre, pinaka main goal natin dito ay magandang result, magandang outcome ng test. Therefore, tayo po ay tumulong kay ma'am upang ma-relax si Ayesha at magkaroon ng comfort at tuloy-tuloy yung procedure na walang hassle.
Yes guys, actual pong naririnig nyo ang boses kong kumakanta na wala namang lyrics. Yan yung panglullaby ko since 4 years old siya until now, ginagamit ko pa rin sa kanya at napaka-effective naman sa kanya. Di ko alam kung bakit, pero as what I have learned regarding sa case nila, ang mga autism ay may mga specific wants or likes pagdating sa mga bagay na kung ano yung nakasanayan, kung ano yung gusto nila, at mahihalintulad natin sa kanilang pagkain, kung ano lang yung ulamin nila, yun lang po ang kanilang kakainin at satisfied na sila doon. Kaya ayun, kita nyo naman nakatulog ang ating pasyente at tuloy-tuloy ang ating procedure, tuloy-tuloy ang recording ng waveform ng activity ng brain, walang static na nangyayari at madali para sa mga neurologists ang pag-investigate ng case.
One eternity later.
Charan! Katatapos na po ng ating procedures at mag-aantay na lang po tayo ng official result.
Ayos, ate. O, di ba? Sabi ko.
Dito na po nagtatapos ang ating video at salamat sa panonood at salamat po sa walang humpay na suporta. At kung bago ka pa lang sa channel na to, please don't forget to like, subscribe at paki-follow na rin po ang inyong kapepe. Hanggang dito na lang. Bye-bye!